Naks, ay, ano mo pala ako? Teka, ang tsura ko.
Pogi. O ito masakit? Good. Ito mayroon? Konti, ramdam mo. Oh, yung balakang mo, sir. Makaupo ka, nakahiga ka, nakatayo ka matagal. Masakit dito. Uric mataas, sir. Ito mayroon? Tuhod mo, binti, paa. Ano yun? Kamay, ano? Oh. Oh, yan, sir, oh. Gout yan, oh. Gout. Oh, idod mo kayo, sir.
Ano lang ga? Ano, mapo, maupo lang naman ako?
Oh, upo lang. Ito mayroon?
Wala.
Good. Puso yan, okay. Ito.
Ah, ito siya.
Oh, ito.
Okay, may masakit dito ninyo.
Oh, pero ito wala.
Ay, wala.
Wala. U T I yan. Ito may kiliti ka?
Ha?
Kiliti. Mayroon? Wala.
Natural siguro yan.
Mayroon?
Oo, meron.
Sure ka? Oh.
Ah, ngayon, ngayon? Wala, wala.
Ito, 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 ito. Wala. Oh, good pa.
Hindi pa, isa pa, isa pa.
Wala.
Ah, wala na lang.
Wala. Good ang sex pa. Okay ka. Isip at saka ari.
Ah, may klase.
Yung iba kasi, sir, pag may kiliti na, negative na yun. Mahirap ka magpatigas. Ito masakit?
Ikaw na eh. Halika na eh.
Mayroon?
May kiliti ka.
Mayroon?
Kiliti.
Konti. Mata mo, taas ng grado.
Nay, nay, kay ka may kiliti ka. Totoo ba yan?
Okay, palabasin ko lang ito.
May, may ganun yan. Hugas ko na yung kamay ko, ha? Kaya ko.
Dos atas.
Saglit lang yung mami, hugas ko na itong kamay, ha?
Awag na, i-ano mo lang yan. Liniment naman ito eh.
Hindi lang, ay, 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 ay. Kaya pala namin mo, ano, namin mo ni massage.
Oh, ba, mag one million na ang ano ko viewer sa YouTube.
Bo, marami ka na pera, no?
Hindi pa, may konti. Pero sa mga sponsor, ha?
May kabayo ko?
Ayoko konti, sir. Ayoko ka. Ayoko ka. Oh, ramdam ba yun?
Ay, aray.
Oh, hangin yun.
Para sa sipon?
Pag iba naman ang pakiramdam mo dito, sir, i-press mo lang ito. First aid ng high blood. Ito naman mga bukol mo, yoko. Yung mga bukol mo to, palabas, wag, wag mo yan. Yeah.
Sipon yun, di ba?
Open ko lang konti yan.
Sipon yun ba?
Oh, yoko.
Ay, ay. Baka, hindi ka mapatulan ko na pero.
Wala.
Ito na.
Ano?
Ano man lang yun, pinalabas ko lang yung hangin. So dito mo, huwag ka na magpapisil kasi minsan yung hard na uh, hilot sir, yun ang dahilan. Yan o, ang dami hangin. Ginagano natin, ginagano natin.
Hmm. Hmm.
Yun ang dahilan na mabugbog.
Ano, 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 ano gagawin?
Pagligo mo, mangitim yan, pasa. Eh, lagay mo lang ng liniment. Ito itong bukol na to, ito na.
Hmm.
Ilagay mo lang ito, papunta ka matulog, tapos ka maligo. Lagay yun ang, ah, uh, ito, ah, ganun mo lang. Doon mo makita sir na, nagkaan yung ano, umapya, ganun yun. Tingnan mo, iba na kanina, iba ngayon. Wala na yung nahawakan mo. Tapos dito sir, huwag ka na magpapak-apak sa mga apo o anak, kasi minsan ito paapakan, kidney na yan.
Oo. Ah,
Ilagay mo lang ito sa kamay, diretso na dito.
ganun. Hindi pwedeng ipigain.
Ay, pagpigain mo yan sir, apakan mo, yung mga bata na gano'n, twenty thirty kilos, natamaan yung kidney mo, tawag yan disgrasya, gagastos ka, hindi ka na makaganon. Kasi natatamaan ang kidney.
Hmm.
Eh, kung may pira, pira ka. Grabe ang gastos mo.
Ganun pala yun.
Wala nga, haplas lang. Kasi ang gusto mo mawala eh, yung bigat, kasi may mga lamig-lamig. O, init lang ang kailangan. Di ba ramdam mo yung init? Oo. Oh, na. Ito sir, gout, ito, uric mo mataas. Pero edad mo ngayon?
Paano na, paano nalaman sir?
Pero edad mo ngayon?
fifty-four.
Oo. Oh, kaedad lang tayo. fifty-four, grabe bro sir.
Bakit?
Ganun mo lang oh.
Paano, paano mo nalaman na may gout?
Ito, tingnan mo, kung kaedad lang tayo, kaiba, may ano ka dito, you know, nag-ano dito. Oh, mga three minutes, wala na yan sir. Ito ba, ito. Yung mga sign yan sir na taas ang uric.
Hmm, nag-lobo.
Oh, gaano siya ba? Galaki dito ba? Tapos ito, ramdam mo numbness, yung alay. Oh. Kung totoo na ano ka, fifty-four pa, kaedad lang tayo. fifty-three kasi ako. Na, huwag nang papisil. Lagay lang, pataas. Kung paa ang masakit, paa ito, diretso sa hita. Huwag yung hita pababa.
Hmm.
May mga procedure kasi yan na tama. Yung experience, ganon yan. Ganon sila. Experience yun. Pero yung mga theory, pataas.
So, naman pataas. Iba dito.
Pataas, kasi ano mo, ipasok mo sir para maihi. Oh.
Iba naman sabi, palabas.
Oh.
Ang hangin, ang hangin, di ba?
Eh, wala kasi sa theory yun. Yung experience lang ba? Kung ano naman yung i-advise sa nakuhaan niya, yun naman kasi.
Ang sandals mo.
Tulad kanina, oh, wala na yun. Kahit konti, oh. Sarap na. Pag high blood ka naman, press mo lang ito. Pag di naman makadumi, sir, ten days, fifteen days, twenty days, mga bata, matanda, upo sa sa C R, sa basin, idiin dito. Pangpatay, pangpadumi.
Pila to, boss? Per sandals. Sandals.
Hindi. Sing ka lang.
Ano?
Ilang taon na?
one hundred.
one twenty na.
Hmm. Yung uric mo, sir, ano ka ng liver oil, sir? sixteen days, wala na yan. Liver oil, maganda yun. Yan, mura lang, tag ten pesos.
Ah.
Ano yan? Food supplement.
Liver oil.
Oh.
Anong brand?
Kung siya sa,
Sam Sambong.
di, yung sambong herbal. Yung liver oil natin, tuna.
Ayun.
Oh, di ba may, may squalene, may Kirkland, oh.
Fish oil siguro. Fish oil.
Fish oil, malaki yun yung sa puso yun. Yung sa atin kasi, sir, ganito. Yan, oh. Ya, yan ang benepisyo.
Ah.
Ito ka, maliit, maliit masyado. Ito ang benepisyo na makuha mo. Kidney, arthritis, uric acid, insomnia, yung hindi ka makatulog.
Ano to? Oh.
Gel, gel.
Ah, gel.
Oh.
Hindi capsule.
Oh. Yung, yung ano, yung sabi mo fish oil, malaki, malaki yon, ito maliit na. Na. Kasi tuna siya, tuna.
Ito.
Tuna siya, tuna.
Ano gagawin dito?
Morning dalawa, tanghali dalawa, sa gabi dalawa.
Ah, capsule ba to?
Oh, gel man yun.
Parang ganyan?
Hmm. Ito, ayan mo na ang laman ganito. Ano siya?
Ah, okay. Teka lang isa nun.
ten pesos ang isa kabilog, one hundred ang laman yan.
Kaya ba? Isang libo to?
Oo.
Ay,
<laughs>
mahal pala yan.
Mas mahal yung ano sir, U T I, malaking gastos. Tapos yung arthritis, pag hindi matuloy yan, yung mga uric mo hindi matuloy, malaking tulong.
Hindi makabili ng ano lang. Limang piraso lang.
Huwag kasi yan sir, eh. Kana sixteen days lang yan.
Butter. Butter, butter.
Hmm, sixteen days lang yan kasi. Pwede ka baka ano na, discount? Discount ka lang.
Sabi ko po, nagdi lang na.
Huwag mo na sa Sir Roy, kanang twenty percent lang ang ano natin yan. Pero yung twenty percent mo, may liniment ka na, may haplas ka na.
Balakang. Kasi ang ang liniment, sir, i-shake mo lang, lagay mo na diretso rito. Huwag ka na magpapa. Yan. O, ikaw, palabasin natin yung lamig.
Masamang spirito, no?
So, sir, oh, libre na to. Dira. Yan ang pang ano mo, punas. Discount na lang ko. O, yan. Anong ano pangalan ng ano mo, pwesto mo?
Galeria de Boracay.
Ha?
Galeria.
Ah, Galeria de Boracay. Nagawa sila ng mga bags. Dito mo makita, oh, yan, oh.
Oo.
Ang dami. O, promote natin yung